Ayan guys, ang aming ulam ngayong tanghalian. Ayan, buto-buto ng baboy. Napakamahal ng repolyo kaya ayan, pechay na lang ang ilalagay ko. Ayan, ready na ang aming ulam. Lunch na tayo. I want this. Diet ako ngayon. <laughs> Char. Diet daw si Inday. Oh, di ba? Saan ka pa? I'm so gutom. Ayan, hapunan na namin yan. <laughs> And this is my lunch. Oha, oha. Lunch na tayo.